Ayan guys, mga ka-living anywhere. Ito yung octopus o pugita, maliliit na pugita. Lalagyan natin sa wrapper. At ito yung sitaw. Lulutuin muna natin lahat ito at ito. Kasi lalagyan natin dito sa wrapper. Kaya papatikim natin sa ating mga marites kung masasarapan sila sa gagawin ko. Very special. At ngayon ko lang ito matatry. Alright. Mag-vlog muna tayo ngayon kasi napapagod na ako sa mga ano, Sa mga charing-charing.
Kugita. Kugita, mama.
Pakuluan mo natin. Yung octopus natin, yung tinatawag pugita. So, mamaya lulutuin natin, gagawin may lumpia. Lumpiang octopus. <laughs> Sarap, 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 sarap. Sinilagay ko na yung sitaw. Tapos lagyan natin yung oyster sauce muna. Lulutuin muna natin siya. Yan na guys. Sinilagay ko na yung oyster sauce sa sitaw at kailangan lutuin lang muna natin. Para pag fried mamaya is okay na siya. Wow. Ito na po guys, hotdog, sitaw, tapos ito na yung lutong octopus or pugita. Wrapper ng lumpia, okay? Gagawin ko, ibabalutin ko lang, wait lang. Hi there everyone, TITA MAMANG, you know, living anywhere. So ngayon magluluto tayo ng lumpiang octopus with hotdog and sitaw. So ngayon gagawin na natin is ibabalot na natin sila. Alright? Ito, dok nga din. Dok nga din. Ito yung octopus and then the hotdog. And then yung sitaw. Ganun lang natin sila guys sasamahin. So first time natin gumawa nito. Tatry lang natin. Siguro masarap ito kasi ganun naman tayo mga Pinoy. Mahilig magluto. Alright, i-cover lang natin. Ayan na. One. And then, oh my God. There's some maraming flying here. Flying, flying na mga germs. So, ito yung lalagyan na naman natin. Hotdog. And then yung ano, babalot lang natin sila lahat. Wait lang.
Dapat
Para hindi ma...
Mamang.
Yan. So, mamaya gagawa tayo ng sauce.
Tubig.
Ano, yung pinakapalaman niya.
Yung palaman.
<laughs> Palaman. Sausawan. Ay, hindi, ano lang, ketchup yung ilalagay. Oh, ang haba guys. Yan, swerte yung makakakuha nito.
Sugat ito.
Dapat hindi, Tapos, yung sitaw.
Marasa. Yeah.
Dalawa yung sitaw ilalagay natin. Ika-cover lang natin silang lahat.
Dito duwa usawan.
Ayan.
Kay masarap guide.
First time natin gumawa nito, kaya million views to ngayon guys. Kasi ngayon lang to ginawa sa buong buhay ko at buong mundo.
Mundo sa Pilipinas.
<laughs> Sa Pilipinas pa ha.
Sa mundo.
Sa Pilipinas lang yung may gumagawa ganito. Kaya,
Hello guys!
Hay bang bansa.
Everywhere!
oh, di ba si Ate Erisa, ang galing-galing na. Okay. Ayan. So, pakita lang namin na mamaya sa inyo yung matatapos na. So, ipa-fry na namin.
Dapat may kutsara.
Wow! Di ba? Magkano kaya itong ganito guys? Siguro mga 20 pesos yung isa. <laughs> Each.
20 usa, 20.
Oo, 20 yung isa.
Dos, dua, two.
2, kuno 2.
Madali na maubos eh.
Okay, cover lang na natin.
Ano ikaw?
Ulit-ulitin lang natin mga kapilipino.
Ano ikaw?
<laughs> Ay, hindi natin ibibinta, kakainin lang natin.
Ano ikaw titinda? Tita Mamang. Ang masarap.
Para masarap. So, ang nagagawa ko na po guys ay 5 pieces here.
Easy. Hello.
5 pieces. Huwag mo na hawakan. Huwag mo nga hawakan siya. Para dito lang.
Dapat noon inuunang kugita.
Okay. Hindi, kakaver lang natin sila lahat dito.
Opo.
Oo. Tapos, flying, flying butterfly here.
Opo. Butterfly. Butterfly.
Sinasayawan pa ng mga ano natin, mga kababatang bata.
May ubos na.
Ay, they're perfect.
Perfect.
So, ayan na.
Buwas, ang kukuraw.
Sige, stop. Ikaw lang, dito, stop.
Ikaw.
Ang ating lumpiang octopus. Okay, so nakikita niyo yung hotdog nag-aanuhan na, oh. Nasa loob na. Ayan. Lapit na siya maluto.
Tagugas! Dadarang!
Lilusin lang natin siya. Ayan na. Napolo to ng ating turon na octopus with hotdog at sitaw. At ito yung sausawan namin. Nakaready na yung sausawan.
Soka!
Mahanghang yan.
Manghang pre.
Okay, kakain na kayo. Tatry natin kung talagang masarap ang ginawa ko ngayon.
At merong
Alright, so kakain na tayo ito yung turon with pusit, at pusit, octopus, and sitaw at yung hotdog. Try natin dito sa maanghang. I-test natin.
yak mag
Unina, unina, unina. Unina pa kamo, unina. Oh, good. Sitaw. Ah, ang init.
Marasa, marasa. Yung ano, may na
Sarap siya.
Madakdog guys.
Yak magduro doon sila.
masarap.
Ito naman. Mayonnaise at ketchup. Try natin to.
Ah, mainit.
Ay, nako. Mainit.
Oo, gaon na.
Ito, TITA MAMANG.
Oh.
May-ada pa sitaw, may-ada pa kugita.
Ay, hindi, bibi.
Yung kugita.
Eh, Teresa,
Ano akon? Sige.
Nasa yung kugita.
Eh, Teresa.
Ayun, ayun, ayun. Yan na nga, guys. Nakain na na.
<laughs> Nahulog.
Ang kugita.
Ah, ito.
Ito nga, kugita.
Wow, perfect, guys. Masarap. Gawin nyo din sa inyo yan. Para mamaya yung mga bata nang bibigyan ko. Tinayin ko lang to kung perfect. Tapos ito, kanina.
Super.
Ngani, bibi niya.
Ganyan yan.
Okay. Bibigyan ko naman yung mga bata. Tapos yung family ko, okay. Ito yung mga bata kakain. Ito yung mga bata. Kakain sila niyan. Sila yung patitikimin ko. Okay, bibigyan natin tag-isa. Ah, Ethan. Ako ulit makuha. Idri.
Baliw, Idri.
Teresa. Kay mainit. Mainit pa daw. Oh, yadi it imo na dako. Nadulot, dumot ka dadaman. Yeah. And then it's, and Ate Yan Yan. At si Ate Ibit, Ate Ibit. Okay, doldol na. Dahan-dahan lang ha. Baka matapon yung ano natin. Yung mga bata talaga gusto nila may mayonnaise. Pero yung sa akin ito talaga pinaka-perfect. Father, you want to eat? Oh, di ba? Ano masasabi, guys?
Masarap. Yummy, yummy.
Yummy daw. Ayan na si Father. Kukuha na rin.
Mama,
At si Tatay, kuha ng isa. Oh, ini team Tatay.
Ayaw! Ayaw! Ayaw!
Oh, yadi, sawsaw. Ay, pagsiksik na kay makakarag. Okay, yun na si Father.
Marasa, marasa.
At, oh, ayan na yung pusit, kinakain na, yung octopus pala. Sorry, rather.
Marasa.
Tas sobrang init, nasasarapan yung mga bata.
Napakarasa.
Ay, araw pa kita ito, mababalon pa kita.
Oh, ayun si Mother.
Kasi may tamala eh. May tamala.
Tagi ito.
Ang palaman.
Yun man kanitoy. Ano ito? Nag-iinarte ka. Bahala ka. Di ka na matatagan. Edre, kain ka na, bibi.
Ito.
Ala, yan oh. Malaki.
Nakikita niyo yung palaman? Yung palaman yan, oh.
<laughs> Sige na.
Kala niyo, kugita to, ah.
Ano? Tama pwede kaon. Na ano ka?
Sige na.
Sige na, kain pa. Ano ka ito na nag-uuraw ka? Oo, may tamala. Oo, may kugita. Sige.
Hotdog ito, ubos, hotdog. Oh, ganun kami kaingay at kagulo dito sa bahay.
Octopus! Octopus!
Ako na lang octopus. Oh God.
Karag niya may octopus?
Opo.
Kay nag-uuraw. Uwat. Tinaga na itiya. Ido? Kaya naman kami.
May sawsaw.
Sa.
Wala. Babalon ko, Mama.
Panalit mo sa kidiri.
Ako gad, Mamang. Buti mga ano sulod.
Okay, ayun na, sawsaw na, sawsaw. So, ganun sila, oh, tingnan mo. Pa.
Ako di pa ako makain.
Kain. Oh, nasawsaw si Idri. Oh, sarap-sarap na si Idri. Iya, mother, kay na rin rin na. Kuha ka na. Si mother, kukuha na.
Go, awi.
Dahan-dahan kay makakaarag.
Duduwa na.
Dahan-dahan lang. Yeah. Inaano ka, Ethan? Kuan. Ido?
May da pusit.